Ito yung most inaccessible church sa buong mundo. Ang Abuna Yemata Guh Church. Ito'y matatagpuan sa Ethiopia. Ito ang church na pinakadelikadong puntahan sa buong mundo. Dahil matatagpuan ito sa tuktok ng bundok. At nasa 2,600 meters above sea level. Halos binuo ito sa tuktok ng mountain o bundok. Ito ay famous dahil sa mga curve o drawing na nasa bato, sa loob at sa labas ng bundok. At dahilan at ito'y tinawag na Church of Rock. Ang paggawa nitong simbahan ay noon pang 5th century AD. Ito'y mahabang istorya, over 500 years of history. Kung gusto mong pumunta sa simbahan na ito, ay mararanasan mo ang hirap sa pag-akyat at madadaanan mo ang klase-klaseng bangin. At aakyat ka na wala man lang safety gears o sariling sikap mo lang. Ang mga bato nito ay napaka-smooth, so kailangan mong umakyat na nakapaa para hindi ka madulas. Haharapin mo ang lahat ng challenges para lang makapunta sa simbahang ito. Kailangan mo ring i-cross ang 250 meter long natural stone bridge. So ang mga bangin dito ay nakakaloka. Pag nadulas ka at nahulog, maari mo itong ikamamatay. Pag umabot ka na sa tuktok, ay dadaan ka pa sa isang kuweba. At finally, mararating mo na ang simbahan nito. Once nasa loob ka na, makikita mo ang well-preserved 15th century paintings. Almost every wall ay may mga paintings. At meron ding paintings ng 12 apostles at 9 saints. Ito'y napaka-unique na gawa para sa simbahan. Ito'y hindi lamang isang historical church or building. Ito'y simbolo ng faith at courage. So kayo, kaya nyo bang akyatin para makita lang ang simbahang ito? Kung umabot ka dito, please like and share and follow me. Thank you!